Ganito lang yung pagpitas ha, ng tama ha, oh. <laughs> Pait. <laughs> Ayan! Shout out sa'yo! Ano, Raybert Parantar Traya. Yahoo! Cha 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 cha. At sa mga kasama mo dyan sa Canada, God bless you! Yeah! Yeah!
Ayun oh, ang ganda ng kalamansi oh. Yung mga kabatak oh. Ano, nangunguha ng limon. Tara, tara. Punta natin, kuha tayong limon. Kalamansi ba? Kalamansi.
Ano? Ayan nga mga kabatak, ano, tingnan natin dyan yung ating tambayan, ano, yun oh, yun oh, di ba? Buo pa, no?
Yan oh. Dito kami oh. Dito lang tayo banda. Ayan, ayan oh. Ayan oh. So ito, ito yung kalamansi oh. Oh. Mimitas tayo. Wala siya. Ayan.
Ay, kan ilo kilo na.
Ha?
Ay, na.
Yung ano?
Kan kay Rodel.
Ah, maaari na yun to.
Bilis lang ng ano dito.
Ba? Ayan, ayan. Ah, ayan oh. <laughs> Itapon mo na! <laughs> Baka kagatin pa tayo nun. Ito nga pala mga kabatak ito, ituturo ko sa inyo yung tamang pagproseso ng pagkuha ng ng ano kalamansi, oh, ng limon ha. Kasi may proseso talaga yan kung paano siya kinukuha para ano ha, maganda. Oh, ganito ang tamang pagkuha niyan ha. Oh, ito, ito, ito. Halimbawa, ito, ito. Ito, halimbawa ito. Oh. Halimbawa yan, na, na, nakuha mo na, nakuha mo na ganyan, ganyan. Ganyan tamang pagkuha. <laughs> Oh. <laughs> Ayun ang magandang proseso, di ba? Pait. Puno na pala yan, oh.
Na, oh, puno na. Oh, nakapuno na kami ng balde. Ayan ha, puno na, oh. Yun. Oh.
Yan, yan mga kabatak, oh. Ganda ng kalamansi.